Tipan sa hindi Iglesia ni Cristo. Bawal ba talaga? Marami ang nagtatanong kung bakit daw ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, Church of Christ, ay pinagbabawalan ng kanilang pamamahala na makipagrelasyon at makipagtipan sa hindi nila kapanampalataya. Pati ba naman daw sa pag-aasawa ay masyadong naghihigpit ang Iglesia ni Cristo, wala na daw kalayaan ang mga kaanib sa loob nito. Nakatala ba ito sa Biblia? Block voting. Kino-question nyo, pati ba naman ang pakikipagtipan? Well, lahat po ng utos, tagubilin aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ay galing sa Biblia. Nakabatay ang doktrina nito sa Biblia. Pag-aralan natin kung naayon nga sa banal na kasulatan ang hindi pakikipagtipan sa hindi kapanampalataya. 14 Huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya. Maari bang magsama ang katwiran at ang kalikwan? O kaya ang liwanag at kadiliman? 15 Maari bang magkasundo si Kristo at si Belial? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? 2 Corner. 14 minuto pasado alas 6-50. Huwag makipag-isa sa mga di sumasampalataya. E paano kung sumasampalataya naman yung mga hindi kaanib? Parehas lang ba ang ating mga sinasampalatayanan? 1 Pagdating ninyo sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh at kapag nasakop na ninyo ang pitong bansang sa inyo roon, 3 Huwag kayong papayag na mapang-asawa ng inyong anak ang kanilang mga anak. 4 Sapagkat ilalayo nila ang inyong anak kay Yahweh, at pasasambahin sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Kapag nagkaganoon, magagalit sa inyo si Yahweh, at kayo'y kanyang lilipulin agad. Malinaw po, ipinagbabawal talaga ng Panginoong Diyos ang pakikipagrelasyon at pakikipagtipan sa hindi kaanib dahil ang sabi sa 4, sapagkat ilalayo nila ang inyong anak kay Yahweh, at pasasambahin sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ilalayo sa Diyos at pasasambahin sa mga Diyos-Diyosan. At bakit pa maghahanap ng tagasanlibutan, mga mahal kong kapatid? Sa lokal nyo, distrito nyo, meron naman tayong mga kapatid na tulad ng hinahanap nyo. Meron din sa ibang bansa, ibang bayan, ibang lungsod. Nakakalat na ang iglesia, kung kaya naman madali kang makakahanap ng iyong kataipan.